Ito, tatanggalin na kasi <clears throat> maingay. Pero buo to, buo, buo papalitan. Buong bearing. Hindi kasama tong hub bearing. Yung bearing lang yan. Oh, ayan. Ito, depressed to. Gaganon nila yan sa, sa machine shop para labasin nila dun yan. Eh, pag pukpuk kasi mawawala, madidis-aligns.
Nine.
Meron naman sa maliliit yan, yung di pukpuk lang.
Urban.
Ala, amoy tae, amoy udo dun eh.
Empa. treinta y dos.
Nga maingay, matunog. Natanggal yung apat na tornillos. May apat na tornilyo dito. Palabas na lang dun, ano. Isa palabas dito, ano.
Mm.
Parang hindi na tayo magpre-press idol. Nararamdaman ko. Ano?
Mm.
Tanggal. Pierce Milks. Bearing. <laughs> Ay, si Kopang. Ang galing ni Kopang. Ilagay mo na.
Wheel milk, tawag yun.
Ayun, oh. <laughs> Ah, Montero Sport. Nagpalit ng wheel bearings.
Ayun, tagtagilid.
Tagilid, mali. <laughs> Ayun, ang galing ah. Nakasentres na.
Hmm.
<laughs> Ayun.
May tricks pa.
Matrix.
Paano magpatpatagal ng gawa?
Animatrix. Ano matagal na gawa? Ayan, nilagay na. Montero Sport. Kunin mo yung bearing, idol. Nakita natin sira. Mamaya. Tinanggal lang to para maikot-ikot. <laughs> Ayan.
Bagra ko naman yung martilyo, D seven. Ano ba yung ano?
Sisiyete.
Ocho kami. Kombi.
Ito yung bearing na pinalitan. Ayan. Okay na. Parang ginasa.
D seven, ayop ka. Ayop ka rin.
O, tignan mo na itong, itong dalawa na to. Ang gulo. Nagbablog tayo. Madaming kahayupan na nasabi dito. Maraming matututo dito sa atin.
Paano magpadulas?
Paano gumawa ng wheel bearings?
Ayun, pasira na.
Wala ito sa libro yan ah.
Yung nasa YouTube, guys.
Nakalimutan ilagay yun, idol.
Saan yung A B S pa?
Nag-box truck po oh.
Sa signal.
Nag-side nails pa oh. Walang jomo. Mga ganun pa, itcha-itcha pa eh. Itcha-puwera. Sa isa. Ito yung may grasa-grasa pa yan.
Ganyan ba talaga? Wala
Ito yung wala na yun. Uugong yan, uugong.
Mura lang ng timing belt.
Tapos mawala sa kwan yung gulong.
Mura lang ng timing belt. Kaysa
May wiggle, wiggle, nasisira yung gulong ito.
kailangan mag-focus.
Sinabay na kasi sabay naman na ginawa yan. Kaya sabay na papalitan yan. Para di masayang yung pag, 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 pag-align nyo ng uh, pag, pagpa-align nyo ng gulong. Pag kasi inisa-isa nyo yan at isang linggo lang nasira to, wala na. Align uli.
twenty-four ka na dyan?
Yan. Mawawala kasi sa align yan eh pag nagkakalas ng ganyan. Pinapapress to.
Nandiyan na yata piston mo!
Hugutin lang, hugutin lang yon katulad yan, hugutin tapos papapress mo yung papapress mo para
Bang, bang, siyete, bang! Oh, dapat doon. Bang!
matanggal tong dala to bearing.
Ay! siyete mo. Sumama na ako Team Grace para walang matanggal.
Dadaan to, i ipapapress mo ganyan, ipapapress ganyan. Dada, bibigay, ikuha mo sa press para hindi siya mabingkong, hindi pwedeng pukpok ng pukpok, baka mabingkong. Ay baka ma-disalign, masira lalo. Hindi tumagal yung bearing nyo, kailangan ipapress nyo para goods. Para diretso. Diretso yung puso nyo. Ito yung sira na yan. Ito yung pasira pa lang, patuyo na yung grasa niya. Ayan.
Yung may ginagawa ko sa'yo.
Patuyo na yung grasa niyan. Kaya sinabay na natin pinalitan yung dalawa para hindi na siya balik-balik sa alignment.
Marami ng
Isang baklasan na lang. Wheel bearing. Hub bearing. Front. Ano, idol? Hub bearing front, idol.
Yes.
Ah, okay. Nakalagay naman na lahat. Lalagay nyo na lang yung brake. Ah, brake. Ah, preno. Sige, okay na. Oh, videoan pa natin pati yung brake.
Meron.
Wala akong articles mo, Pang.
What?
Pang.
Ay. Ilaw pala. Smile ka naman, bro. Galing talaga ni parang Kupang, idol.
Oh. Shout out. Ikot Milks.
Lalo na nung hindi pa kumain ng plastic.
Hmm.
Pre, tingnan ko, pre. Kay Danilo Valera.
Mm-hmm. Shout out.
Ah, shoutout nga pala kay ano?
Sir Dexter.
C J na nagsiselfone lang sa gilid-gilid.
Yun, tama ta. Tama, shout out mo lang. Ano tago sa C C T V? Ano tag? Ilagay natin, mamaya ilagay natin gulong. Kung paano mag-press ng sira nito, umuugong naman yan.
Naigpitan na to, idol.
Hindi naman natin tinanggal.
Niluwagan daw nila to.
Pati all, ipitan mo na pala yan.
Son!
Magawa tama pa.
Kombinasyon, son! nineteen.
Mapa.
nineteen, kombinasyon, pahirap. nineteen hinihingi ko.
Mm. Okay na. Tapos na to. Kung paano mag-trouble ng ganito, saka na lang, uh, ipapakita ko sa inyo sa next vlog natin. Tapos na tayo dyan. Uh, done na yan. Uh, sure na sure na yan kasi ito na yung nakita natin ugong. Ayan. Uh, at shout out sa mga viewers sa uh, uh, panig ng lugar, uh, Luzon, Visayas at Tawi-Tawi. <laughs>
Dahil na nakarating mo.
Sa <laughs> ah, sa buong mundo, ah, shout out tayo Luzon. <laughs>
Ang inang
Tawi-tawi daw, medyo na. Ayan. Finish na rin to, kabilaan ng ginawa. Ah, okay na. Shout out sa kanila.